We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Woo!
Ate Maru, ang bilis tumakbo ng panahon.
<laughs>
Isipin mo, nasa Agosto na tayo at katatapos na ng Hulyo.
I know. Mm.
Kamusta po ang iyong summer dito sa Amerika? Summer months tayo ngayon. Eh,
Mm. Medyo, ah, mainit-init pa rin, 'no? Medyo, ah, ito nga naka-electric fan ako din. <laughs> Oo.
<laughs>
But you know, summer is always, uh, one of the best times of the year. You can do a lot of things kasi 'pag summertime, 'no? Mm.
At para sa mga nasa Pilipinas, pagka po tag-init dito sa Pilipinas, sa Amerika, napakahaba ng oras, lumulubog ang araw alas otso, alas otso trenta.
Oo.
Totoo po yan.
Correct.
At sumisikat po ng wala pa halos alas singko. Kaya napakahaba ng aming buong maghapon.
Mm, mm, mm.
Kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos na muli namin kayo nakasama. At meron tayong natatanging panauhin na ating kakapanayamin. Ate Maru, papakilala mo po.
Yes, yes. Itong, ah, itong ating special guest for today ay nakilala ko siya sa isang papuri concert, ah, lately na ginawa sa Woodbridge, ah, Community Church where Pastor Jonathan is always is also attending.
Okay. Opo.
So, um, nag-testimony siya at nadinig ko, sabi ko, this is something, you know, the power of God, the miraculous, uh, hands of God was with her during the time na talagang, uh, you know, uh, marami siyang mga problema sa buhay.
Amen.
So, uh, kinausap ko siya at, um, okay naman siya to share her testimony sa ating mga tagapakinig. Mm-mm. Ang ating special guest ay lumaki siya sa Caloocan City. Nakatapos siya ng Bachelor of Science in Nursing sa Philippine Christian University. Hmm.
Mm.
At nagtrabaho siya sa Philippine Heart Center. And then, uh, she has the opportunity to go to Saudi Arabia. From Saudi Arabia, nag-move siya sa California. Um, she worked as a pediatric I C U nurse for twenty-six years, Dave.
Wow, wow.
Ooh. And then, nag-work din siya as adult, uh, telemetry nurse for eleven years. And that's a, that's a total of thirty-seven years in nursing career.
Opo.
And then she retired in twenty twenty-one.
Mm-hmm.
Nag-retire siya. And uh, she has a daughter, and also a nurse. Ah, talaga naman.
Wow. <laughs>
Mm-mm. <laughs> And they both live in Tustin, California. The daughter loves to sing, dance, and cook. So let's welcome sa ating program for the first time our special guest, Rose C. Kimsiam Bautista.
Bautista, praise the Lord.
Okay.
Magandang gabi po sa iyo, kapatid na Rose, at kamusta po kayo?
Good evening po.
Amen. At uh, napakarami po ninyo mga natapos at nagawa sa buhay. Mga taga saan po ang mga Bautista, ang inyong pong pamilya sa Pilipinas?
Actually po, ang parents ko is from Orani, Bataan, pero we're raised already in Manila, in Caloocan City.
Oh.
Hmm?
Saan bahagi po kayo ng Caloocan naroroon? Marami tayong tagapakinig at manonood sa Caloocan.
Malapit po sa Monumento, sa M C U.
Talaga naman.
Oh.
Kaya mga taga-Caloocan, kababayan po ninyo ang ating kapatid na Rose. At sila kaya pala lantay na Tagalog dahil sa Orani, Bataan.
Opo.
Uh, lantay na lantay ang Tagalog dyan sa Orani.
Yeah. Mm.
Kaya mga kababayan at mga kapatiran natin sa Bataan, lalo sa Orani, magandang gabi po sa inyo lahat. Panauhin po natin ay isa ninyong kababayan, ang ating kapatid na Rose C.
Mm-hmm.
Kiam Siam Bautista. Uh, sa inyo pong apelyido, kayo po ba may Chinese blood, Sister Rose?
Yung pong grandparents ko, my grandfather, I think he's half Chinese or one-fourth Chinese.
Ayun, opo.
Mm. I see.
At uh, salamat po sa Panginoon at salamat po sa inyo sa pagpapaunlak na kayo po'y ating makapanayam. Buong buwan ng Agosto ang ating kapatid na Rose ang ating magiging panauhin. At uh, Maru, sige po, simulan po natin ang ating panayam.
Mm-mm. Tama yan. And uh, we would like to know more who Rose is, no? Um, kaya gusto natin uh, tanungin sa kanya, balikan, Rose, ibalik mo kami sa buhay mo na yung uh, hindi mo pa nakilala ang ating Panginoon na Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Uh, pwede mo ba ikwento sa amin, Rose?
Actually po, lumaki ako, uh, as ang family po namin is very tight. So lumaki po kami sa church. Uh, yung lola ko po, at an early age, ininstill niya sa amin ang, ang faith.
Mm-hmm.
So kahit maliit pa po kami, mandatory sa pamilya namin na we have to gather together at night time. Meron kaming kanta na yung Son of My Soul. And so,
Mm.
Mm-hmm.
and then everybody will have to pray, even at an early age. Kaya, syempre po, pag bata, gusto mo maglaro.
<laughs>
<laughs>
Lola ko po, will make it a point na we read the Bible. So sometimes po, dahil sa kabataan, ini-skip po namin yung page ng Bible.
Mm.
Pero alam niya, sasabihin niya gano'n, oo, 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 bumalik ka, nilagtawan mo. So sabi ko, alam na pala niya, bakit pa niya pinapabasa sa amin?
Oh.
Kaya lang po, ganun, kasi as she grows older, syempre hindi na po siya capable na magbasa ng Biblia. Kaya kami ang Nagbabasa. Tapos pagka po magkakantahan na kami as a family, kasi we live in an apartment na five doors owned by my aunt. So
Opo.
Mm.
po kami doon. So at the end of the day, sa gabi, sama-sama kaming kumakain.
Okey.
Isa lang ang kitchen namin together. Kaya lahat po kailangan mag-pray. Siyempre, bata pa po ako noon, di ko pa alam yan. So minsan naggaganyanan lang kami. And then maliit na prayer. And then, so ganun po kami lumaki hanggang sa yung nagka, nagkaisip ka na, elementary days. Bali, ang mami ko naman po, um, involved siya sa W C, W S C S, yung Women's Service sa church.
Mm-hmm.
So at the
Mhm.
Opo.
age, bali six years old ako, kasama na po ako sa church.
Wow.
Nakikipanood ako sa mga kababaihan, kahit may kanta sila, kasama akong nakikikanta. So ganun po ang naging buhay namin. So nadidinig mo lang story ni Jesus, active ka sa, sa Vacation Bible School, sa Sunday School.
Hmm.
Pero siya, until na nag-high school po ako, doon ko talaga nakilala ang Panginoon.
Ay, mm-hmm.
Tinanggap as personal savior.
Oo. Mm, mm. Ano naman, what particular occasion, ah, nakilala mo siya sa church, sa isang meeting, sa isang, ah, school, ah, activities?
Actually po,
Mm.
so as I was growing up, so involved kami sa Sunday school, and then as you grow older, involved ka sa young adult, sa M Y F. And then one time po, uh, sumama ako sa Christmas Institute na ginagawa at the end of December. Mag magka-caroling kayo, tapos magpa-fundraising kayo para you'll be able to join. So during yung first time ko po, I was in high school, umattend ako ng Christmas Institute, and then nagkaroon ng altar call. So yung po nagli-lead ng Christmas Institute, sinabing gano'n na kung sino yung gustong lumapit at tanggapin si Jesus Christ, nag-pray.
Mhm.
And then doon ko po na-realize na eto na yon, this is it. So yun po, after po noon tinanggap ko si Jesus Christ, mas naging deeper yung faith mo at saka involvement mo sa church activities. Actually, naging president po ako ng M Y F, then hanggang sa naging young adult, and then naging young married couple.
Oh. Mhm.
Pero at that time po, nag-abroad na ako. Kaya nahiwalay na ako sa church namin.
Oh, wow. Wow.
Saan church po kayo sa Pilipinas, uh, Sister Rose?
Sa Grace United Methodist Church po sa Caloocan.
Uh, ki- Opo, kilala natin diyan ang Kwan, ang isa sa mga founders niyan, ang ating, uh, ang Auntie Rosing, ang aming uh, tawag uh, sa kanya.
Caloocan City. Mama de la
Opo, Missus De La Paz. At uh, may pana- panahon na napupunta kami diyan sa inyong church sa pag nangangaral diyan ng daddy. At may pagkakataon din na nakapunta ako sa inyo. Huli ako napunta sa Grace U M C. Tandang-tanda ko pa, simbang gabi na nineteen seventy-eight. Hindi ka pa siguro pinapanganak noon.
Hindi po. Ano, pinanganak naman na.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Alam mo yan ko na, yung Christmas Institute, Wesleyan tradition yan, ano, Ate Maru. At uh, maniwala ka, miski panahon pa ni John Wesley, ay uh, sinimulan na niya yung tinatawag na Christmas Institute para mag-gather ang mga kabataan.
Mm. Mm.
At nagpapasalamat ako sa Panginoon na napakarami ang tumanggap sa Kanya, sa Panginoon, at nakilala, naging malinaw ang daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng C I. Kaya mabuti at uh, si Sister Rose ay na, na, na-involved doon. Iha. Mga ilang taong ka, Iha, no, ikay nakakilala sa Panginoon?
Bali, second year high school po ako.
At opo, yan ang kon eh.
Mhm.
Yan ang,
Nasa fourteen, fifteen.
yan ang tropa ng kabataan na sinasama sa, sa C I.
I see.
At maging dito sa Estados Unidos, nakapag-lead uh, ako ng uh, C I, dito naman sa Amerika yon, ano po.
Mhm.
At uh, tuwan-tuwa ako na makita mga kabataan na sila'y una nakakakilala sa Panginoon at iba sa kanila, dito nagtalaga ng buhay para sila maglingkod sa Panginoon. Napaka, napakabuti. Ilan kayo magkakapatid, Iha?
Ah, tatlo po, I'm the youngest.
Okay.
Ah, I see. Yun bang, ah, yun bang C I is, uh, how many months ba yun?
So,
Kasi it is an instant ah, weekend lang.
ay isang weekend lang yon. Uh, weekend lang yon. Kuminsan, isang linggo, depende. Depende sa budget ng church, depende sa kung gaano kalayo, depende sa gaano karami.
Oh.
Yung C I na naadaluhan mo, Iha, gaano kahaba, Iha?
From December twenty-six po hanggang thirty-first. So, uuwi ka before New Year.
Mm-hmm.
So one week. One week.
One week siya. Ang, ang tawag din dito dyan eh, winter camp.
Mm-hmm.
Pagkatapos ng Pasko, bago magbagong taon, at alam mo dyan na rin nagkakaroon ng pagkakataon ng mga kabataan, ma-meet nila yung iba mga kabataan sa iba't ibang mga churches.
Oh, I see. Okay.
Napakasaya ng mga activities. Bagay na bagay sa mga, sa mga kabataan. At uh, salamat sa Diyos.
Mm-hmm, mm-hmm. Yeah. Wow. So, Rose, na-mention mo na ikaw ay naging president ng uh, young people. Is it a young young people's uh, group?
Yung M Y F, ano? <laughs> M Y F. <laughs> Sa iba tawag nila M Y F eh, kasi yun, yung Y tsaka F stands for Youth Fellowship.
<laughs> So,
Kaya M Y F.
oh, I see, I see. So, uh, so um, share mo sa amin, may mga special um, experiences ka ba bilang naging presidente? Uh, what were some of the important roles na mahirap maging presidente doon, di ba, Dave?
Bali, nung pong M Y F, bali Methodist Youth Fellowship pa, hindi pa yung adult.
Uh-huh.
So, yung mga contemporary kong age, so lagi kami nagmi-meeting, nag-gather, we come up with the activities. One of the ginawa po namin is nagkaroon kami ng concert. So,
Mm.
Mm.
magpe-perform ka sa buong church, mag-invite ka ng friends, even yung mga tagalabas. And then yun po, nag-perform kami. At the same time, nagkaroon po kami ng parang mini, um, concert na may anong tawag doon, yung parang paligsahan.
Ah.
Oh, may patimpalak ha, pa-contest.
May may mga
Hmm.
Opo.
judges kami, so may kumanta ng solo, may nag nag-duet, and then yun po, parang for fun. And then other than that, meron din po kaming mga meeting, yung mga meeting sa park, tapos mga special occasions, Valentine's, mga idi pi pagdidiwang namin yun and then meron po kaming mga activities na fundraising, so masaya po.
Yeah. Mhm, mm. Ayun, mm. Rose, alam mo ang Caloocan ay malapit yan sa Karuhatan.
Mhm.
One way or the other ba na, ah, listener kayo ng D Z A S na?
Opo, kami ng mommy ko po.
Oh, wow! Sino naman ang paborito mong ano naman paborito mong programa sa ano, sa D Z A?
Yung Ligaya ng Buhay ba yun? Ang natatandaan ko po yun.
Ah.
Oh, <laughs> Nanay niya yun.
<laughs> Nanay ko po yun.
Tuwing umaga po naka-tune na yung radio namin sa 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 Ligaya ng Buhay, kami po ng mama ko.
<laughs>
Oh, alam mo ba yung kanta na yun?
Ligaya ng buhay kung kasama.
Sige nga, kantahin mo na. Sige, <laughs> pwede mo kantahin. Sige, oo.
Ay, yun lang po alam ko. <laughs>
Oo, a ano lang, ah, alam ko memorize mo yung kanta na yun, eh, napakaganda ng kanta na yun, very
<laughs> Ay, nalikha ni nanay yan, nineteen seventy-three. Alam mo ba, Rose, may pagkakahawig, may pagkakawangki yung ating buhay. Ganyan din kami nung maliliit. Sama-sama kami, may tinatawag na family altar.
<chuckles>
Alam mo, may, may pagkakataon, taong nineteen seventy-three, talagang wala kaming makain. Talagang, uh, kasabihan nga sa Bulacan, tuyo ng dati, inaabot pa ng kati.
Oo.
Talagang uh, uh, doon na isulat ng nanay ang uh, awiting ligaya ng buhay, sapagkat kahit na hindi ang kasaganaan ng buhay ang mahalaga, kundi ang kasiyahan natin sa Panginoon.
<laughs>
Kaya isa sa mga linya, kak-, uh, babaguhin ang iyong buhay, kasiyahay kakamtan, ang maging kay Kristo ay tunay na ligaya ng, ng buhay.
'Yon. Maligaya ng buhay.
Rose, nung tinanggap mo ang Panginoon, ano ang yung mga nakita mo, ano ang nga naging mga pagbabago sa buhay mo, anak? Ano ang mga nakita mo pagbabago?
Mhm.
O iba pag nakakilala sila sa Panginoon, alam po ninyo na wala po yung takot sa akin. Uh, takot mamatay.
Mhm.
Yung iba naman, na wala po yung aking init ng ulo. Yung iba naman, na wala po yung aking dating uh, pag, uh, pag-uugali.
Mhm.
Sa iyo, Iha, ano ang napuna mo noong ang Panginoon ay tinanggap mo bilang iyong tagapagligtas?
Ah, nung pong time na yun, ang ang sa akin po yung kasi siyempre teenager ka, yung maraming temptation around you, mga
Mm-hmm.
Mm.
kaklase mo sa high school, they try to do drugs, they try na mag-smoke, pero dahil meron kang takot sa Diyos, hindi ko po ginustong even try, hindi ko po
Yeah.
Hmm.
trinay. And then yung mga party goers, hindi po ako, parang mas, ang buhay ko po, mas excited akong magsa-Sunday or mas excited ka na meron kang fellowship after the church service.
Mm-hmm.
Pero yung manonood ka ng sine o kaya yung pupunta ka sa party, hindi ko po hinanap yun.
Mm.
Kaya hindi naging problema ng parents ko na kung nasaan ako.
Oh.
Tsaka isa din pong rule sa bahay namin, at six o'clock you should be home. Kaya
Aba.
Oh, okay.
hindi ko po na-experience yung mga, oh, kailangan sleep over, party dito, party doon.
Good.
Kasi ang ano mo, yung parang nasasabik kang makasama mo yung mga kasama mo sa church.
Hmm.
Kasi isa lang yung layunin mo, to praise God, to glorify God.
Yeah.
Tsaka kasama po ako sa choir, kahit ma- bata pa ako na sumasali na ako sa choir.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Aba, Ate Maru, napakaganda ng pagpapalaki ng kanilang mga magulang.
Correct.
Ah, tama yan.
Mm-hmm.
Kung minsan mga kabataan na nanonood at nakikinig ngayon, huwag ninyong isipin na super higpit ng inyong mga magulang kung binabawalan kayo, pinauuwi kayo at a certain time.
Mm-hmm.
Para sa inyong kabutihan yon. At inilalayo lang naman kayo ng inyong mga magulang sa gulo at sa panganib. Kaya mabuti na rin yung merong ganoong patakaran sa loob ng bahay. Nakakatuwa na mabuti at sinusunod mo yon at hindi ko na hindi ko nararamdaman na parang nilalabanan mo kay daddy at kay mommy yan, ha?
Tama. <laughs>
<laughs>
Hindi hindi po, kasi even yung brother ko, ah, pupunta po siya sa labas, makikipaglaro ng basketball or chess.
Masunurin si Rose.
'Pag natatalo na po niya yung mga kapitbahay ko, and it's it's ano na, almost six o'clock, natutuwa na po sila kasi ibig sabihin po, aalis ang kuya ko, kailangan niyang umuwi.
Mm.
Kasi hinihintay nilang lalabas ako ng kapitbahay and then sasabihin ko, "Kuya, uwi
<laughs>
Oh.
na." So, yun po ang lagi nilang kinukwento sa'kin na dahil hindi nila matalo ang kuya ko sa chess.
<laughs> Hmm.
So, pagka six o'clock na, tinatagalan nila dahil alam nila we need to be home, kahit sa kapitbahay lang.
<laughs>
Kaya la kami pong lahat parang hindi naman dahil sa takot, dahil siguro nga lumaki ka sa church, alam mo yung tama at mali. So, hindi naging mahirap para sumunod ka kung ano yung mga dapat mong gawin. At saka kung ano eh, um, guidance ka ng Holy Spirit ng mga Bible verses, kaya alam mong ito ang tama, hindi mo dapat gawin ito, o mali.
Wow. Correct. Mm-mm. Rose, oo. Buhay pa ba ang mga parents mo?
Hindi po, my dad died at the age of sixty-one, pero I was already working sa Heart Center.
Hmm.
And then my mom passed away here sa America, mga four years na po ago.
Mm-hmm.
Hmm, mhm.
Oh, I see. What about your brothers? Oo.
Um, my brother lives here in Irvine. We're just, you know, a block, two blocks away. So, yung Ka- kanina po, bali, ka- yung family po namin is around the circle.
Ah?
We're all here together. Kaya talagang yung kung ano yung kinalakihan namin sa Philippines, dala pa rin dito sa Amerika yung gathering together, pag may special family occasion, kahit gaano ka ka-busy, parang nasa mind mo na, no, family gatherings to, you have to be around.
Mm.
So even yung mga pamangkin ko, syempre anak ko, laking Amerika na, they have that value na when it comes to family, family comes first. Kaya okay naman po, lagi kaming magkakasama in one church, sa mga gatherings, sa mga lahat ng mga ano, magkakasama po kami.
Ba, speaking of family occasions, na i-share ni Sister Rose, tama-tama siya ang guest natin for the whole month of August. Ang birthday niya is August thirty-first at tradisyon nila sa kanilang pamilya na ang pagdiriwang ay buong buwan ng Agosto. Kaya ngayon pa lang, maligayang kaarawan sa iyo, Iha.
<laughs> Oh, Rose.
Thank you.
Uh, nung in-invite kita, hindi ko alam na birthday mo.
<laughs>
But uh, what a blessing from the Lord, no?
<laughs>
Na uh, taon na rin. So nakikiselebrate din ang ating programang We Can Duet with you for the whole month. Remember, for the whole month.
<laughs>
So, <laughs> ang ganda, ganda. Wow. What a blessing, what a blessing, what a life. Ang, <clears throat> ang nagustuhan ko, uh, Dave, yung, yung discipline na wal, wala masyadong contradiction ba as they were growing up? Parang intindi-intindi nila kung ano yung pinapasunod ng parents nila sa kanila.
Mm-hmm.
At saka in spite na nag-aaral sila, so may mga influences din naman sa, sa school, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero hindi, ang lakas ng influence ng church, yung Christian, uh, Christian uh, ano nila, values nila sa family. Wow. Hmm.
Eh, kaya hamon ko na din ito sa mga magulang tulad ng mga magulang ni Sister Rose.
Ah.
Hanga ako sa mga Kiyam-Siyam at sa mga Bautista na pinalaki nila ang kanilang mga anak sa Panginoon. Meron silang itinakda na disiplina at uh, minsan, uh, pero hindi ko naramdaman kay Rose na siya sumalungat sa disiplina ng parents niya. Mukhang masunurin ito si Rose.
<laughs> Masunurin.
<laughs> Eh, mga kabataan, nabanggit natin kanina, huwag niyong uh, ipagdaramdam ang disiplina na itinatakda ng inyong mga magulang.
Yeah.
Sundin ninyo sila. At mga magulang, huwag din kayo mangingimi na disiplinahin.
Mm-hmm.
Hindi naman ibig sabihin ng disiplina, puro palo eh. Ang disiplina ay actually pangunguna sa inyong pamilya kung ano ang daan na dapat nilang lakaran.
Mm-hmm.
Tulad ng sinabi sa atin sa uh, Aklat ng Kawikaan.
Mm-hmm.
Ano po. At uh, natutuwa ako na buong buwan ng Agosto kasama natin si Sister Rose. At Maru, may, may pero ka munang mga patalastas bago tayo magpatuloy at magpaalam.
Oo. <laughs> May mga pasayod pa ko diyo.
Uh, sa ating mga tagapakinig dyan sa Mindanao, magandang gabi, ah, magandang hapon. Ito pa ang ating programang We Can Duet ay napapangga, uh, napapakinggan ito sa F E B C Radio T V. At uh, napapanood din siya sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At ganoon din sa ating mga kaibigan, mga kasimanwa, mga uh, utod nga nagabutod-butod dyan sa, <laughs> sa Koronadal, South Cotabato. Take note po, ang ating programang We Can Duet ay um, uh, madidinig ito sa D X K I ten sixty-two, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules naman ng hapon, alas singko y media. Yan po ang ating, you tell your friends about the program. Alam niyo po, excited kami every Saturday uh, na makasama kayo at makakashare kami ng what the Lord has done sa mga buhay ng ating mga tagapakinig, ang ating tinatawag na kwento na may kwenta, di ba, Dave? <laughs>
<laughs> Alam mo iba sinasabi nila, Ate Maru, habang naghahaponan daw sila, uh, nakikinig daw sila at nanonood sa ating programa.
Mm-mm.
Maraming salamat po na nakakasama namin kayo.
Oh, very
At salamat sa Diyos sa ating panauhin sa buhay ng ating kapatid na Rose Bautista. At uh, abangan po ninyo sa mga susunod pang Sabado sa buong buwan ng uh, Agosto ay makakasama natin ang ating kapatid na Rose.
correct. Mm-mm.
At uh, ngayon pa lang ay happy birthday sa iyo, Rose. <laughs>
Salamat po.
<laughs>
Thank you.
Okay. So mga kaibigan, malapit na tayo mag, uh, uh, magpaalam. So um, kami po ay nagpapasalamat muli sa mga uh, inspiring comments ninyo sa ating program. Please continue to do that kasi nakaka-inspire uh, sa, sa amin bilang uh, producers and announcers ng ating program. So kami po ay pansamantalang magpapaalam. Babalik kami next week. Ito po si Ate Maru Cepeda Javier with our special guest, Rose C. Kim Siang Bautista. Kasama si aking partner.
Dave Marcelo po, we know you have choices. Pwede kayo makinig sa ibang himpilan, manood sa ibang palatuntunan. The fact that you're watching us right now, listening to us, yung pinili niyo makinig, malaking malaking bagay po yun. At dalangin namin na ito po ay nagbibigay ng pagpapala sa inyo, kaalaman at gabay.
Yes. Yes.
Muli, maraming salamat sa inyong pakikipisan. Tandaan ninyo na anuman ang ating sitwasyon sa buhay, ang ating kapatid na Rose, ating Maru, lahat po tayo may mga pinagdaraanan sa buhay.
Mm-hmm.
Pagkasama natin ng Panginoon, kakayanin natin niya. Kaya ang ating programa ay We Can Duet, sapagkat ang ibig sabihin, pagkasama natin ng Panginoon, tandaan natin, tulad ng sabi ni Saint Paul, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya hanggang sa susunod natin pagsasama-sama, nagpapaalam po kami sa ganitong pangungusap, pagkasama natin ng Panginoon. Sabay-sabay tayo, Ate Rose at Ate Maru, pagkasama natin ng Panginoon, we can do
We can do it!
Do it.
it!
Woo-hoo!
Thank you and bye for now. We'll see you again next week, mga kaibigan.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.